Pag drama ko nako. Dito.
Naunsa di ka dito day?
Daghan akong nasa Facebook, daghan kang follow.
Naunsa di ka ato day?
Kailangan may isa ka cellphone, tapos i-research mo ang sino ang tunay na baliw karaoke.
Wow.
Tapos kung magkuha na magsuot-suot kong mga gisi-gisi ko nasa nina. Tapos diri gud oh, mga may mga kuan gud, mga sulupin, sulupin, sulupin tanan.
Ah. Naunsa di ka ato day?
Nagkuan na ako man to tag drama sa mo.
Unsa? Ah, ikaw ang buang.
Tapos tong sa likod ako magbuang, tapos mag acting acting. Solo pa na ako tong acting nako. Acting ko na to.
Si acting daw ka.
Yun wala sounds.
Ah, wala sound. Kailangan pa din yung sounds.
Sino? Boss video din.
Kinsa ang nagpa-video ato?
Ha?
Kinsa nagpahimo?
Sa Ate Dindin, naka Ate Dindin.
Ah. Nya,
Mag-vlog po ko ba, video ko, tapos sounds.
Ah. Kailangan din mag-sounds bago mag-drama.
Uy. Tapos i-video din sa ikuan din, i-post din sa Facebook, ay, Facebook sa
Pila kasi ka wala mga panugan?
Ako lang.
Ikaw lang.
Ako lang isa.
Ah. Kiat mo kay ka god.
Ha?
Kiat mo gud kay ka.
Alangan gina research mo ka sa Batang Sipat.
Ah.
Kaya kanong Batang Sipat, gwapo kay na siya.
La. Kuya gud anang baga sikat na gud.
Batang Sipat!
Ah.
Hindi batang sikat.
Anong sipat man ka?
Wala lang. Amo man ginang nihatag sa Ginoo.
Wow.
Ikaw kala hindi ka sipat?
Kanang sa likod kinsa man na?
Ha?
Kanang sa likod kinsa man na?
Si Rimark na sipat Japon.
Ah. Kinsa kung sa unsa na man na?
Ha?
Unsa nimo na siya?
Kambal.
Ah, kambal nimo na.
Kambal na ko na siya. Lagyo lang may og kuan, lagyo lang may og itsura.
Asa naman ka po? Asa naman ka pala ka ron?
Dito sa mua.
Ah. Asa man gigikan?
Dito sa nanguan me nag kuha yung mga kuan god.
Unsa?
Sa kailangan sa balay.
Unsa din na day?
Mangga. Mangga.
Ah.
Kami nagkuha. Nangawat mi.
La, para asa din ang mangga day?
Dito sa mua. Para kung pahinugon, mahinog kung di man magkuha dayon kay mahurutan man mi.
Ah.
Kuha na lang midaan.
Asa yung mama nimo?
Abuno to sila.
Kinsa ka uban?
Papang.
Asa sa nag-abuno?
Dito sa barangay site.
Unsa ilang giabuno?
Ng mais.
Unahan.
Mais po, sir.
Pila ka pag imo isuon?
Ano mi kabuok, sir?
Ah. Kapila mo ka?
Na bunso mi duha, sir.
Ah. Nya.
Wala lang, sir. Mangimubuhi lang ng duha.
Gibiyaan di kasi mama day.
Wala. Nanabaho sila kay kami ubanan man dapat mi, sir, pero wala na ang may pauban kay bantay lang may balay mapakaon pa may baboy.
Ah. Unsa may advice nimo sa mga bata aron?
Ng mga batang sipat, sana mag suportahan niyo po ako sa vlog, sa pag-vlog natin. At yun lang po.
Ah. Okay ba?
Opo. Bye-bye. Hindi mga kuan po. Pobre lang po kami. At nang mabuhay lang kami. Kami mga pamilya ni Mama, Papa. Kaming anom na magkapatid. Sana aming buhay na matapos na din.
Okay, bye-bye na.
Bye-bye.